Isa ka ba sa nakakatanggap na message na bastos? O di kaya pagmumura? Minsan naman ang pinapasa sa atin ay message na may kasamang link. Na kapag clinick mo ang link na to, ay kailangan mong i-enter ang iyong email at password. Lalo na yung Facebook account ng friends natin na nahack. Isa sa dahilan kung bakit nahack ang kanilang account dahil sa pag-click ng link. Kapag nahack ang kanilang account, ay makakatanggap ka rin ng message galing nila na may kasamang link. At yung message na yon katulad ng message na natanggap nila. Kapag nakatanggap ka ng message na may kasamang link at sa tingin mo ay ito ay kahina-hinala, ang gagawin mo lang ay i-report. Paano nga ba mag-report ng message sa Messenger? Kung gusto mong malaman, panoorin mo ang video na to. Pero bago ang lahat, kung gusto mo ganitong video, ay huwag mo kalimutang i-follow para updated ka sa mga bago kong video. Una, punta tayo ng Messenger.
Ayan, kung nasa Messenger na tayo, open lang natin yung message ng tao na gusto nating i-report. So, halimbawa itong isang Facebook account ko. So, open ko lang. Ayan. So, halimbawa itong message na sample lang naman. So, ang gagawin lang natin ay ilo-long press natin yung message. Ayan. Then, dito sa baba, makikita mo yung more. Ayan. Then, makikita mo dito yung report at pindutin lang to. Ayan. So, pwede mo siya i-report as harassment, suicide, or self-injury, pretending to be someone, sharing inappropriate things, hate speech. Oh, so, pag ganito ay yung, halimbawa, minumura ka ay pwede mo i-report as hate speech. Tapos, unauthorized sales, tapos, scams, then other. So, lalagay ko lang dito ay other. Ayan. So, pwede technical issue, spam, false information, hack, or something else. So, pipiliin ko lang dito ay something else. Ayan, something else. We use our review team and automation to understand if the message go against our community. Kailangan lang i-review. Then, pagkatapos, pindutin lang tong submit report. So, pwede mo siyang i-mute chat, tapos block. So, once na ma-report mo na yung message, ay buburahin yun ni Facebook. So, gano'n lang kadali.